TikTok All Star.
So yun guys, good morning. So bali gumagayak na naman kami ngayon, mga kaigops, at palaot na naman. So ayan, bali nagbaba na yung mga bangka ngayon dito sa aming lugar, bayan ng Baler. Yan. Kasi humina na naman ang amihan, mga kaigops. Yan, bali nandun si Boy Carlos, si Boy Johan, ayan. Tsaka yung mga ka-fishing natin, gumagayak na rin, pati Pangulong. Halos 1 week ang hina ng amihan ngayon, mga guys. Kaya makakapag-adventure tayo ng matagal-tagal sa laot. Sana makatagpo na naman tayo ng biyaya ng karagatan. Sana makadali tayo ng tuna tsaka cute tuna. Pero malalaki pa rin ang bagsak ng alon dito sa tapat namin, no? Gawa ng 28 pa rin ang lakas ng amihan sa parteng laot. So bukas pa talaga, madaling araw ang angat namin dito, mga kaigop, sa tabi. So bali ang target nating spot ay Buya muna, tapos si Boy Johan sa Bahura naman sila babalik. So yun. Abang-abang na lang, mga kaigop, sa panibagong adventure natin sa buwan ng February, araw ng mga puso. Yun, shout out muna sa mga viewers natin, sa mga subscriber, sa walang sawang pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube channel. Diyan sa abroad, sa mga OFW, lalo na dyan kay Bike and Fish. At saka kay Jason Campos. At saka sa mga Filipino community, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. At syempre dito sa mga taga-Baler na viewers natin, ganun din sa Romblon Romblon. Shout out dyan sa inyo lahat. So abang-abang na lang, mga kaigops. So yun guys, karga na tayo ng bato. So yan yung mga gamit namin, no. Yan. So yung yelo nandun na kanina pa. Lalaki ng bagsak, mga kaigops.
So yung guys, good morning. Panibagong umaga na naman tayo ngayon. So bali, palaot na tayo, mga ka-Igops. So kaangat lang natin dito sa tabi. So time check muna tayo ngayon, mga guys. Alas 7 pala ng umaga. Makulimlim at maulan, halos dalawang araw na malakas-lakas ang ulan dito sa amin, dito sa Baler. So ayan oh. Yan, yung mga ka-fishing natin nasa tabi pa. Utay-utay na nagsipaglautan at humina na guys ang amihan dito sa aming bayan, sa aming lugar. So yun, bali ang target nating spot ngayon ay buya. Sana makadali agad tayo, makatagpo tayo ng magandang spot ngayon at kumakain na yung mga karaw, kung tawagin ay cute tuna. At mag-abang pa din tayo dun sa ating mother boat at lalaot sila galing Quezon. So maghahanap tayo ng maarihan at mag-iilaw tayo mamaya, mga guys. So yun, abang-abang na lang. At medyo malayo-layo pa ang tatakbuhin natin, nasa 42 nautical miles. So darating tayo dun mamaya ay mga alas 2 ng hapon. At medyo may alon-alon pa, magulong pa yung karagatan ngayon, no? Kung napapansin ninyo, mataas pa yung talon ng bangka. So yun, shout out sa mga viewers natin, sa mga subscriber. Yun, kung bago pala kayo sa aking channel at kung napadaan lang, please naman paki-subscribe, paki-like, paki-share na rin. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na ating i-upload dito. Salamat sa mga solid ka-Igops. Abang-abang na lang, mga guys. At tayo ay umaabante na palaot. Let's go! So yun guys, tatali muna tayo dito sa buya at maglalagay tayo ng habong. Unang buya yung narating natin ngayon, mga ka-Igops. Johanna 11.
So, time check muna tayo ngayon mga kaigops. Alas 10:20 pa lang ng patanghali. So, maglalagay muna tayo ng kwan. Maglalagay muna tayo ng pabahay ng isda para magkalaman. Papatingnan pa din natin kung may kwan, may laman na galunggong para marihan. Bali, mga dasi-dasi pa rin mga guys, ang amihan, no? Namumuti pa rin sa parteng laot. Ayun na silig. Pababa, no?
Ah, may galunggong. So yun, bali, nandiyan na yung habong, mga kaigops, oh. Yan. Para magkalaman na naman. So yun, abang-abang na lang. Tatakbo tayo palaot, mga kaigops. So yun guys, nakahuli tayo sa hila-hila. Dorado. So, bali, nasa 15 nautical miles pa ang ating pupuntahang buya. So, humina-hina na bahagya ngayon ang kwan, ang amihan, mga kaigops. Oh, kasarapan sana pampaksiw, oh. Ayan, nakagayak na yung kwan natin. Almost ulam natin sa tanghalian. Dorado. Magpahuli ka. Buena mano. Fish on, mga kaigops, unang huli. Lamarang.
Ayusin mo!
Ayusin mo, sayang yan. Lagutin mo na yung pasahan, lagutin mo na yung pasahan. Yun. Sampa mo na, nadali na, mga guys. Buena mano. Tali mo na kagad yung puwit, ay, yung kanya, yung buntot. Yun, may pang-ulam na tayo, mga kaigops.
So, abante pa tayo palaot. Time check natin, mga guys, mag alas 12 pa lang. So, abang-abang na lang. So yun guys, fish on. Dorado ulit sa hila-hila. So, bali panglimang buya itong nadaanan natin, mga guys, mga kaigops. So nasa 8 milya pa yung tatakbuhin natin para makarating tayo dun sa ating target na spot. Wala pa tayo mahuling tulingan, mga kaigops, sa dire-diretso ang takbo natin, hindi tayo nakakapag-ari-arya sa mga buya na dinadaanan natin. Malaki-laki. Yun, fish on. Ayun, tinadya ka na, tinadya ka na. Pwede. Kaya mahirap, mga kaigops, pagka dorado, pagka dumaplis. Talagang gigibain niya yung pag mahina-hina yung karga ng bangka, gigibain niya talaga. Sobrang lakas. Limahang kilo. So yun guys, diretso tayo palaot. Sa 8 milya pa. Darating tayo doon ay mga alas 5 ng hapon. So time check muna tayo ngayon, mag alas 3, alas 3 na pala.
So, abang-abang na lang. So yun guys, dito na tayo sa may parteng laot. May huli rin tayo sa hila-hila. Ayan, binabanton pa. So, tayo dito na tayo ngayon, alas 3:30 na. So bali, 4 na milya na lang yung target nating buya. So bali, pang limang buya yung dinaan natin ngayon, mga kaigops. Yun, pangpulis. Yellowfin. Fish on. Pang tatlong isda pa lang yung huli natin, mga guys. Yun, abante tayo palaot. Ah, palaot. So yun guys, nandito na tayo sa buya na target natin. So time check muna tayo ngayon, alas 4:35 na ng hapon. So bali, tinakbo din natin siya ng 9 na oras galing sa tabi. So dito na tayo magpapalipas ng gabi at padating yung mother boat natin. So bali ito yung aarihan mamaya. Sana makayari tayo dito, mga kaigops. Itaw mo lahat, arriba-arriba tayo. Palaot pala silig, ano? Sa baba siguro bandang isda. Bali, di pa tayo nakadali ng isda dito, mga kaigops. Ikutan lang natin. Dito tayo mangaskas pa. Abang-abang na lang. So yun, fish on, unang huli. Unang area, unang huli. Oh, laki ng tulingan ah.
Uy, tulingan. So, yun, mga kaigops, lipat tayo ng boya, tatakbo tayo sa may parteng tabi, malapit sa turtle. At matumal talaga ang kain. Tatlong isda lang ang napasampa natin dito, mga guys. Ayan, nandiyan yung boya, oh. Dalawang tulingan, isang yellowfin. So yun, abang-abang na lang. At tayo'y bababa na sa may parteng bahura, mga guys. At kukuha tayo ng pambuntot mamaya. So, antabayanan nyo na lang kami. Pang 3 days natin ngayon dito sa fishing ground. So, hanggang sa susunod, mga kaigops.